Good evening, good evening everyone. So ayan, biyahe tayo. Samahan niyo ako sa aking biyahe. At syempre, tayo'y magdasal sa ating Panginoon na gabayan tayo sa ating patutunguhan ng ligtas. So dito nga pala ako galing sa Santa Rosa, Laguna, patungo ng Makati City. Ito ang mga bayan ng aking dinadaanan. So isang bayan ng Santa Rosa. And then next bayan ay Biñan. Pagkatapos ng Biñan ay San Pedro. And then Muntinlupa, Alabang, Sucat, Bicutan, going to Taguig, G three and Makati. Yan, yan ang mga binabaybay ko sa papunta ng trabaho. Shout out nga pala sa aking mga kasabayan na motorista dyan. Ingat-ingat tayo dahil uh, madilim ang gabi, malilaw ang tingin kapag gabi ang biyahe. Kaya shout out sa lahat. Ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho. Gaya ng sabi, magdasal bago bumiyahe para ingatan tayo ng Panginoon. Makarating na ligtas sa ating patutunguhan. So, good evening everyone. Tuloy lang ang ating biyahe. Let's go! So yan, update location tayo. Dito na tayo sa Pacita. Pacita, Laguna. Patungo tayo ng San Pedro, Laguna, kung saan sikat ang manok ni San Pedro. Malalaman nyo kapag nakapunta kayo ng San Pedro, yung malaking arko na manok. Ibig sabihin niya, nasa San Pedro, Laguna kayo. Kaya sa mga nabiyahe dyan na hindi pa alam kung saan ang San Pedro, itanong nyo lang kung saan yung manok na malaki. Makikita nyo, ituturo sa inyo yan. Kaya shout out sa lahat. So ayan, nadaanan na natin si manok ni San Pedro. Hindi na natin nahagi pa ng ating camera. So ingat-ingat lang tayo sa ating pagmamaneho. So hanggang sa ating paglalakbay, tuloy lang ang buhay.
Sabi nga nila, kung masaya ka, habang buhay ka ba, mag-rides ka, kahit anong oras, basta't kaya mo, let's go! Kaya walang ibang makakapigil sa'yo, kundi sarili mo lang. Kung di mo na kaya, magpahinga ka and go again. So dito na tayo sa Muntinlupa, kung saan sikat ang Bilibid. So, shout out everyone. So ayan, update again tayo. Dito na tayo sa Sucat, Parañaque. Patungo naman tayo ng Bicutan, Taguig, kung saan makikita ang kampo ng ating mga sandatahang lakas. So yan, dito na tayo sa Bicutan. At dito rin makikita ang D O S T Taguig Main. Kaya sa mga hindi nakakaalam dyan, dito lang yan makikita sa tapat ng S M Bicutan. So patungo naman tayo ng TESDA Main Office. Dito na tayo sa kahabaan ng kalsadang ito. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa aking mga nakasabayan na motorista dyan na nag-iingat din para makarating maayos. So magandang gabi sa ating lahat. Dito na tayo sa patungo ng Gateway Taguig.
So ayan, update tayo. Dito na tayo sa Makati. Magpasalamat tayo sa ating Panginoon at ginabayan tayo ng maayos sa ating pagbiyahe. So have a good evening. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Have a good night. Bye-bye.